Hinugasan ko yung bituka, mga kablog, para hindi mapait. Kasi pag hindi mo hugasan to, mapait. Nakalaga na to, mga kablog. Nakalaga na. Hatiin natin, mga kablog. Yung kalahati, dinuguan. Yung kalahati, chicharon bulaklak. Gawin natin chicharon bulaklak, mga kablog. Ito, sarap to. Gawin natin chicharon. Ito naman, dinuguan. Gawin natin itong chicharon. Sarap nito, mga kablog. Sawsawan niya, suka na may sibuyas. Yan. Lagyan natin ng konting suka para may lasa. Lakasin natin, mekos-mekos. Yan. Sarap to, mga kablog.
Video mo. Ito naman, mga ka-vlog, dinuguan. Painitin natin ito, mga ka-vlog, ng mantika para di didikit sa kawali yung ipipirito nating chicharon bulaklak. Yun lang po. Lagyan natin ng asin, mga ka-vlog, kung mainit na yung mantika natin, oh. Pwede na. Ito na yung ano, chicharon bulaklak natin. Takpan natin, mga ka-vlog, para hindi lalaban. Lalaban eh. Dito rin. Hindi na balik rin, mga ka-vlog, oh. Pwede na to, mga ka-vlog. Mga ka-vlog, gagawa tayo ng sawsawan. Sili, labuyo, tapos sibuyas. Yan. Ito yung sawsawan niya, mga ka-vlog. Lipat na natin kasi maliit. Yan. Tapos, konting bawang. Yan.
Lagyan natin ng suka. Ito. Salamat, Datu Puti. Lagi kitang sangkap. Ayan. Tapos, kunting paminta. May technique to, mga kablog, para hindi siya maasim masyado. Lagyan natin ng kunting tubig. Tapos, kunting asukal. Lagyan natin ng kunting asukal, yan o. Ito yung sawsawan, mga kablog, oh. Yan po, tapos na yan. Sarap yan. Mga kablog, ito na yung chicharon bulaklak natin, oh. Yung bituka ng baboy. Tinanggal ko lang yung taba-taba niya. Ito yung sawsawan na ginawa natin, oh. Mga kablog, ito na yung chicharon bulaklak natin, oh. Yung bituka ng baboy. Yung tinanggalan ko ng taba-taba niya sa gilid. Para hindi siya makolesterol masyado. Tikman natin, mga kablog, oh. Para pan. Ito masarap, masarap to, mga kablog. Sarap, mga kablog. Pwede yung pulutan to, mga kablog. At ulam. Magatas siya. Malimis-lamis. Ito yung suka natin, oh. Sikreto ng suka. Salamat pala sa nanonood ng YouTube channel ko, mga kablog. Vlogger Pearson Fernandez, at sa page ko, Facebook ko, Vlogger Pearson Fernandez. Paki-share and like at panoorin nyo para alam ko kung taga saan kayo at kung nakarating sa malayo yung videos ko. Maraming salamat, mga kablog. Thank you.